Magandang araw mga bata! Narito ang madaling maintindihan na video sa science tungkol sa mga nagpapagalaw sa mga bagay. Sa pagtatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang matukoy at maunawaan ang mga nagpapagalaw sa mga bagay, maisalarawan ang galaw ng mga bagay sa paligid, at maunawaan ang kahalagahan ng force o puwersa sa pang-araw-araw na pamumuhay. Sa nakalipas na markahan ay ating natutunan ang tungkol sa ating mga sense organs, mga bahagi, kahalagahan at pangangalaga sa mga ito. Handa ka na bang matutuhan ang bagong aralin natin sa science? Tayo na at alamin natin! Ano-ano ang mga nagpapagalaw sa mga bagay sa ating paligid? Upang ating malaman, pagmasdan at pag-aralan ang bola sa ating ilustrasyon. Ano ang iyong napapansin o masasabi sa bola? Tama, ito ay gumagalaw. Ano o sino ang nagpapagalaw sa bola? Magaling! Ang nagpapagalaw sa bola ay ang batang naglalaro dahil sinisipa nito ang bola. Paano natin masasabi na ang isang bagay ay gumalaw? Tama! Dahil ang bola ay nagkaroon ng pagbabago sa kanyang lokasyon o pwesto. Mula sa isang lokasyon patungo sa isa pang lokasyon, masasabi nating nagkaroon ito ng paggalaw. Ang puwersa o force mula sa pagsipa ng bata ang nagpagalaw sa bola. Ay. Kung walang tutulak o hihila sa bola, ito ay mananatili sa pwesto nito. Ang mga bagay ay mananatili sa pwesto nito hangga't walang puwersa o force na magpapagalaw dito. Samantala, mananatiling gumagalaw ang isang bagay hangga't mayroong nagpapagalaw sa mga ito. Kapag gumagalaw ang isang bagay, sinasabing ito ay nasa paggalaw o in motion. Ngunit, kung hindi naman ito gumagalaw, ito ay at rest.
Ilan sa mga dahilan ng paggalaw ng mga bagay sa ating paligid ay ang mga sumusunod. Nakikilala mo ba ang nasa larawan? Tama, ito ay magnet. Gumagalaw ang mga pako dahil sa magnet. Maliban dito, napapagalaw din nito ang mga bagay na gawa sa bakal. Ano kaya ang nagpapagalaw sa bangkang papel? Magaling! Ang tubig. Gumagalaw ang bangkang papel sa ilog dahil sa puwersa ng tubig. Ang tubig ay maaaring makapagpagalaw ng mga bagay sa ating paligid. Paano kaya napapagalaw ang mga sinampay na damit? Tama! Ito ay dahil sa hangin. Ang hangin ay may kakayahang magpagalaw ng mga bagay. Gumagalaw ang mga damit sa sampayan dahil sa hangin. Katulad din ng mga dahon sa puno, kahit ang iyong buhok dahil sa paghampas ng hangin. Ano ang nagpapagalaw sa kariton na may mga pinamili? Tama! Ang tao o batang nagtutulak dito. Ang puwersa o force na inilagay ng bata sa pagtutulak ng kariton ang nagpapagalaw dito. Ang puwersa o force na inilalagay ng nagpapagalaw sa isang bagay ay maaaring patulak o push at pahila o pull. Ang pagtulak o push ay nagdudulot ng palayo na paggalaw mula sa nagbibigay ng puwersa o force dito, tulad ng pagsipa ng bola, pagbato ng kahoy, pagsara ng pintuan at paghagis ng papel. Ang paghila o pull naman ay nagdudulot ng palapit na paggalaw ng bagay sa nagbibigay ng puwersa o force rito, tulad ng paghila ng magnet sa mga bagay na gawa sa bakal, pagbubukas ng drawer at paghatak ng lubid. Upang higit nating maunawaan ang ating aralin, sagutan natin ang gawain two ng inyong module. Panuto. Isulat ang T kung tama ang pangungusap at M kung mali. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Handa ka na ba? Simulan na natin! Number one. Napapagalaw natin ang mga bagay sa pagtulak o paghila. T o M.
Magaling! Ito ay T dahil ito ay tama. Number two. Mas maraming puwersa ang kinakailangan para mapagalaw ang isang bagay. T or M? Tama! Ito ay T dahil ang pangungusap ay tama. Number three. Ang puwersa at hangin ang tanging mga nagpapagalaw sa bagay. T or M? Magaling! Ito ay M dahil hindi lamang hangin ang nagpapagalaw sa mga bagay. Maaring magpagalaw din ang tubig, magnet at tao. Number four. Gumagalaw ang mga bagay sa pamamagitan ng hangin at magnet. T or M? Tama! Ito ay T. Number five. Kung hihilahin mo ang lubid ng aso, ito ay palayo sa iyo. T or M? Magaling! Ang sagot ay M dahil kung hihilahin ang lubid ng aso, ito ay palapit sa iyo, hindi palayo. Tama ba lahat ang iyong sagot? Magaling! Binabati kita! Tandaan natin na ang puwersa o force ang inilalagay sa isang bagay upang ito ay gumalaw. Maaari itong patulak o push at pahila o pull. Ang mga nagpapagalaw sa mga bagay sa ating paligid ay maaaring tao, hangin, tubig o magnet. Masasabi na mayroong paggalaw ang isang bagay kung nagbago ang lokasyon nito mula sa isang lugar patungo sa isa pang lugar. Ngayon naman ay subukan mong sagutan ang gawain three ng inyong module. Panuto, ilarawan kung paano mapapagalaw ang mga bagay sa bawat bilang. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Kung kulang ang inilaang oras sa pagsasagot, maaari mo munang ihinto o i-pause ang video upang magkaroon ka ng sapat na oras na tapusin ang gawain. Handa ka na ba? Simulan mo na!
Iwasto natin. Number one. Ilarawan kung paano mapapagalaw ang pako. Alam natin na maaari itong mapagalaw ng puwersang nagmumula sa magnet at ng tao na maaaring makapagpagalaw dito. Number two. Paano mapapagalaw ang isang upuan? Ito ay mapapagalaw ng tao sa pamamagitan ng paglipat nito sa ibang pwesto o lokasyon. Number three. Ang dahon ay maaaring mapagalaw ng puwersa mula sa hampas ng hangin, pagdaloy ng tubig at pagpapagalaw ng tao. Number four. Ang bangka ay maaaring mapagalaw ng hampas ng tubig at hangin. Magaling! Natapos mo ang ating aralin. Kung may bahagi na hindi malinaw sa iyo, maaari mong balikan at panoorin muli ang video para sa higit mong pagkatuto. Para sa karagdagang gawain, maaari mong basahin at pag-aralan ang iyong module sa pahina seven hanggang thirteen. Maraming salamat sa panunood! Huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe, like, comment, share at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga susunod na videos. Hanggang sa muli, maraming salamat!